So, what's up mga kabalikat, no? Welcome back again sa ating YouTube channel. Panibagong vlog, panibagong video naman tayo, no? At dito kami ngayon sa ano, Talisay. Balak namin mag night fishing hanggang alas diyes ng gabi. So kasama ko, shoutout sa kasama ko kay, hindi pala kita, <laughs> kay Joe Marie. Shoutout. Tagal natin nagbiyahe ah. Ah, diyan pa kaya sila? Hmm? Ano na? Ay, puweng? Wala pang bahay.
<laughs> Malamang. Baka wala pa tayo dito. Kung nag-highway tayo.
Yan pa kaya sila.
Sana dyan pa. Babae yun, no? No? Babae. Hugis pala ng katawan eh. Sa manyak. <laughs> Manyak. <laughs> Sa hugis ng katawan ah. Hugis ng katawan binasihan. Manyak. <laughs> Pangmayaman lang yung big bike na yun. Mahal ng maintenance.
Malaki malaki
Oo, gulong pa lang na eh. Magkano na gulong no? <laughs> Ang magandang tubig ngayon ah. Ayun guys, malapit na tayo sa spot namin. Bali, dalawa lang kami ngayon. Hindi sumama yung iba. Ayaw nila ng night fishing. Ah, dito pa sila, Paps, oh. Oo. Ay, dito pa kaya sila? Ayaw nila sa night fishing. Baka doon sila nakapark sa kabila. Silipin mo nga, Paps.
So ayun guys, dito na kami. Problema, wala kaming pain. Hindi pa kaya yun. Ayun pa sila oh. Yun. Ah, dito pa yung kausap namin. Kukuha na namin ang pain. Ito pa ata sila. Ayun. Dito pa nga. Ayun. Pleto pala sila eh. Ah, boss. Madami? Meron? Oh. Lalaki oh. Ayan guys. Lalaki huli nila. Lalaki ah. Kaya na maga pa kayo? Eh, may pain pa. First cast. Night fishing muna. Oh, may mga pagong nakalutang. May mga pagong paps nakalutang. Uy, nakawala. Sayang. Nakakawala. Sayang. Maliliit ata yan eh. Ah. First catch oh. First catch. Malaki. Diyan ka. <laughs> Ano ka sa kanya? Oh. Huli guys oh. Up. Kulay orange. Orange lang.
Tilapia oh. Ah, tilapia dito, Paps ha. Ha? Ayan oh, tilapia oh. Yun. Liit. Ito. Hmm. Oh, buhay ka pa? Yun, dali. Ay, orange. Huli. Uy, sayang. Oo. Ayun, laki oh. Kinagat niya na eh. Ayun oh. Ang laki oh. Ang laki nito guys. Tilapia. Laki dito. <laughs> Fish on. <laughs> Fish on guys. Tilapia. <laughs> Hihi. Uy, wala. Uy. <laughs> Pati pa na wala. Kakawala pa. Oh. Makakawala pa guys oh. Fish on. Dali. Hindi na makakawala. Ganito yata kalaki na huli mo kanina, Paps. Huwag mo tutukan ilaw. Yung ano lang, pahapyawan mo lang. Dugong sana eh, laki. Laki ng dugong. Sayang. Sinabit niya eh.
Nakadali din malaki. Mga kabalikat oh. Laking dugong oh. Ah, laki oh. Laki paps oh. Laki. Okay. Dugong. Kailan ko pa binabalik-balikan to dun eh. Huli ka ngayon. Uh-huh. Alright. Dugong again, mga kabalikat. Alright. Good size na yan. Huli tilapia. Ang tilapia mga kain eh oh. Tunay na tilapia to paps. Tilapia talagang tunay. Oo. Hindi siya maitim. Huli tilapia mga kabalikat. Uh, gumaganda ng kagatan. Fish on ulit mga kabalikat. Tilapia. Tilapia, tilapia, paps. Oh, andyan na ulit sila. Three fingers, oh, four fingers to. Goods na din. So, what's up mga kabalikat? Uwi na kami. Bale, ano na, alas diyes na ng gabi. Kukunin namin yung service namin dito. Nakipark lang kami sa la, dito sa may ano, kakilala namin. Kaya, yun lang. Nakalak yata. Tagay lang to eh. Oh, let's go. Uwi na.
So yun mga kabalikat, uwi na kami. Ano ngayon? Mahina ang huli ng panggabi, no? Oh, madami sana panggabi. Ang bagay sa panggabi, mamana. Tsaka ang lalaki, nag, nag, tumatabi yung mga malalaking isda eh. Ang bagay sa panggabi, kuwan talaga pana. Eh, sinubukan lang naman natin magpanggabi, ay kung mag, mangawil ng panggabi, kung maganda. Eh ngayon, mas maganda palang umaga. Pero kung mamamana, mas maganda yung panggabi. So, what's up mga kabalikat? So, kakatapos ko lang maghatid sa kasama natin. Pauwi na ako ng ano, Cabuyao. Time check, eleven twenty-nine. Umalis kami doon kanina mga ten, ten ten ng gabi. So, nakarating kami dito ay eleven, sakto eleven yata. Ito na sa kanila. Kaya huli namin nandito. Sa unan, ayan o. Okay. Dami dito ng ano eh. Boss chicks. Ayan, mga kumakaway-kaway na yan guys. Mga ano yan, boss chicks yan. So, okay, boss. <laughs> Kanina may lumapit sa akin eh, ano eh. Pipe. Sumisinyas, babae daw. <laughs> Ay, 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 nakaganon-ganon, no? <laughs> Ginagaya-gaya ko. Ginaya ko nga eh. Naiinis ako tapos kulit. Offer ng offer ng babae sa amin kanina doon sa may parisan. Ginaya ko yun. Umalis. <laughs> Naiyamot yata umalis eh. <coughs> Ganda bumiyahe ng gabi, no? Wala mo lang ka traffic-traffic. Ingat ka lang talaga sa mga kalsada. Gawa ng yung iba, butas-butas yan. Pag gumulong ka. <laughs> Ah, uh, yeah, uh, yeah.
Alright guys, dito na tayo sa Mamati. Mamatis Banlic. Wala, walang traffic. Ah, mausok. Ayan mga kabalikat, lapit na tayo sa bahay. Time check, eleven thirty-seven. Ah, pagdating, lilinis pa tayo ng ano. Lilinis tayo ng isda. Kukunti lang huli namin ngayon eh. Kaya medyo mabilis-bilis lang na malinisan to.
Sinubukan lang namin mag fishing ng ano, gabi. Kung magandang kagatan, no? Eh, maganda pala sa gabi. Ah, uh, ano, mamana ng isda, guys. Lawis pala dun yung mamana, mga kabalikat. Kaya lang wala kaming pana eh. Kasi pina-flashlightan namin yung mga isda. Lalo na yung malalaki. Hindi na alis. Kaya maganda siguro yung pana talagang gamit. Kaya yun, mga kabalikat, hanggang dito na lang, ha. Salamat sa panonood. Ah, tayo sa bahay. Alright.